Ayun, magandang umaga mga amigo amiga. Dahil Lunes ngayon, may hagis tayo. Yun, nakaarya na ating pangbabad na pangmalaki, pangmamaw. Sana may kumagat para meron naman tayo may uwi. Yun, shout out sa mga kapwa ko OFW, sa mga kapwa ko anglers, shout out sa ating lahat. Nandito tayo sa paboritong spot. Habang nakababad yung ating pamalaki, sumubok tayo ng ultralight. Baka sakali makadali tayo ng pangulam. At sana dito sa malaki din, sana kagatin, may kumagat para meron tayong ano, ulam. O, sige mga amigo, amiga, umpisa na natin. So, mga amigo. <laughs> Unang hagis. Yun, ura, oh. Oh, laki nura. Mga amigo, laki nura. Fish on, fish on. Yeah. Fish on, mga amigo. Fish on. Ang liit na lapis, mga amigo. Pambihira. Liit. Wala naman na natin ito, mga amigo. Palakihin pa natin. Pag malaki na, saka natin hulihin. Malay nyo, mahuli uli natin to. Kaya saya niya. Fish on, mga amigo. <laughs> On. <clears throat> Liliit talaga, mga amigo, ng ano pa dito. Yun, oh.
Yan, liit talaga oh. Kaya yan. Kawalan uli natin. Yun mga amigo, piso na naman. Sana malaki. Kaso maliit. Ayun, pisto na naman mga amigo. <laughs> Ayun, nalaglag na siya. Ilan makahuli ka ng malaki, nakakawala naman. Ayan. Yun mga amigo. Ayun pa rin. Oh, ayan mga amigo, dalawa oh. Ayan oh. Sa dami nila, ayan. Dalawa. Ito talaga maliliit sila oh. Ayan na. Ayan na. Buhay pa naman sila. Pwede pa natin ibalik oh. Buhay pa oh. Ayun oh. Bilis tumakbo. Ah, lumangoy. Ayan oh. Yun. Yun mga amigo. Mamalaki, good size. Yun, ito na yung pinaka good size nila. Maliit pa rin. Maliit pa rin mga amigo. Pwede na sana yung mga 200 grams. Ito, wala pa. 1 gram, baka 1 gram lang to. Ulan uli natin. Good size na, oh. Ito mga amigo. Hinahabol nila. Kahit nandito na sa ano, hinahabol pa nila mga amigo. Oh. Dali pa rin sila. Kaso hindi pa natin magawang pang-ulam to. Matinik tayo nito.
Ulan uli natin mga amigo. Yan. Catch and release tayo ngayon dahil hindi pa naman natin sila pwedeng ulamin. Hindi liit pa. Yun, oh. Yung pison mga amigo. Yun, good size na to. Ayan mga amigo, nakadali tayong isa. Good size na to. Ayun, malaki na oh. Pwede na to pamprito. Pwede na pamprito mga amigo. Yun mga amigo, oh, malaki na oh. Ayan, di ba? Good size na, pwede na to. Ayan. Woohoo. Pamprito dahil day off natin ngayon. Kaysa bumili pa tayo. Yun, oh. Yun mga amigo. Yun, ganun pa rin. Kaliit. Ito naman likot. Ayan, mga amigo. Wala na naman natin. Liit. Yun, mga amigo. Oh. Yun, dalawa na naman mga amigo. Oh. Dalawa na naman.
Ayan mga amigo, pawalan naman natin. Ayun, nalaglag na. Ayos yun, sa tubig naman siya nalaglag. Kaya mabubuhay pa rin siya. Yun. Mabuti, wala si Mingming dito. Kung nandito, ngayon. Ayun, pawala na uli natin. Woo! Liit. Ayun, tapos na tayo sa pamimingwit mga amigo amiga. Magligpit na tayo. Walang kumagat dito sa atin pang malakihan. Tatlong sitap yung dala natin. Pang malakihan, pang babad na mga malaki, pang mamaw. Ito mga amigo, kay Mr. Suabe to, Bamford. Hinihiram lang natin sa kanya. Ito yung nakarami, ultralight. <laughs> Kaso pinawalan lang natin lahat. Ito ay sponsor ni Mr. Suabing Driver. Yan, shoutout sa iyo Mr. Suabing Driver. Yung mga amigo amiga, huwag natin kalimutan suportahan at i-share yung mga video ni Mr. Suabing Driver. Yan. Yun, paboritong spot natin mga amigo amiga. Ayan, sa susunod ulit mga amigo amiga, patuloy lang tayo dito sa pag-abang. Kung mayroon na mga mamaw, patuloy lang kayo manood ng ating mga videos para malaman nyo agad kung may mamaw na tayo mahuli dito, kingfish. Baka malapit na yung kingfish dito. At magkagayon man, pag may nahuli na, edi pwede na kayong maghagis dito para may pang-ulam na. Ayun, salamat sa mga nanonood ng ating mga video. Maraming salamat sa inyo. Bawi na mga amigo amiga. Mga nag-comment sa atin sa huling upload natin. Ayan, shout out sa inyo.